9 ka mga classrooms naugdaw sa sunog sa may Sitio Napo, Barangay Sapangdaku sa Dakbayan sa Sugbo.
Faulty electrical wiring ang usa sa mga gisubay nga hinungdan sa kabomberuhan sa pag-ulbo sa sunog. Ani ang report ni Alan Domingo.
Daw nahisama sa impyerno ang kayo nga daling nilamoy sa mga classroom sa Napo Elementary School nga nahimutang sa barangay Sapangdaku, Dakbayan sa Sugbo. Tungod kay karaan na ang building, dali ra kining naugdaw diin naglakip sa 9 ka mga classrooms, apil na ang principal's office, ang lawak diin nakamontar ang mga telebisyon, laptop, personal computers. Hingpit nga napawong ang sunog alas 3:23 sa kadlawon nga nagbilin og 2.4 million pesos nga danyos. Gisusi pa sa mga investigador ang hinungdan sa pagsilaob sa kayo nga nisangpot sa sunog. Posible matod pa nga faulty electrical wiring.
Ang kani gyud, sir, Marcos type pa ni na mga building kani ang Gabaldon, mga karaan na gyud ni. Marcos type pa ning uban kani nag-renovate lang ni siya, pangilisan ng mga atop, mga pintal.
Gipadayag sa Pangulo sa DepEd Cebu City Division nga magpadayon ang klase pinaagi sa modular learning samtang ayom-ayomon ang nasunog nga mga classrooms.
Ang atoang local school board, na naron sila dito, ang mga engineers, na na sila na mag-clearing po sila and then they will put up tents. Niya, ang usa sa ana nga mag-blended learning na lang usa ang mga bata for the meantime.
Ang flag nga wa maapil sa pagkasunog nga padayong nagwagayway ang nahisama sa paglaom sa mga tinun-an nga magpadayon alang sa pagkabot nila sa ilang pangandoy nga mahuman sa pag-eskwela. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.